Wara anda gin-approve, kag may matabo digyan ruman, kag may mapatay ruman digyan, sana makatulog yung mga hindi pumasa na ito ng resolution na yan.
Ini ang nangin reaksyon ni Governor Rhodora Cadiao matapos mahibaluan nga wala nag-ugyon ang mayoriya kang mga S P members nga presente sa amo nga special session sa pagpasar kang resolusyon bilang suporta sa rekomendasyon kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Suno kay Governor Cadiao, kinahanglanon ang resolusyon gikan sa Sangguniang Panlalawigan bangod mas mabugat ini kumpara sa P D R M C resolution kung ipadala sa Department of Energy sa tuyo nga mapabatyag sa amo nga ahensya nga seryoso ang gobyerno probinsyal kang Antique nga imbestigaran ang nagluntad nga paglandslide sa mining area kang Panian Pit sa isla kang Semirara agud malikawan ang liwat nga pagluntad kang kapareho nga disaster nga nagautas kang madamo nga kabuhi kang mga minero. Ginaturo kang P D R M Council nga paagi sa resolusyon kang Sangguniang Panlalawigan, hindi lang D O E ang magadesisyon kang suspension kag closure, kundi mismo ang provincial government ang pagatagan man kang konsiderasyon kang national government sa ginapakita nga oposisyon sa pagpadayon kang mina sa ginatumod nga Panian Pit sa isla kang Semirara.
Ano nga nagkuon nagtawag panawag ang uh, P D R M C uh, Council kang uh, closure kang Panian Pit. Uh, we are not after the closure of the Semirara Coal Corporation. May alternatibo sanda kara nga area nga pwede nanda i-mine. That is the East Panian Expansion Program. So, nakapakita ron niya nga darwa ka accident ang natabo digyan. Mahulat pa kita kang pangatlo, Randy. Uh, may alternatibo kuon ko. Hindi matapos ria ang uh, minahan nga ria kung sarduhan ang Panian Pit. Hindi ko gusto ha nga kung after bi may duro pa bi ang mga kalamidad, no, may linog, after months or years may matabo raman dyan. Hindi ko gusto nga may kargo de konsyensya hay wara natin ginimuan bilang mga provincial officials ang amo nga lihok. The Panian Pit has already reached its uh, breaking point. Sobra rin ang minahan dyan. Nauka rin dyan ang atin nga isla. That's two kilometers below seawater. Ang pangarwa nga ria ang aksidente dyan, nagapangabay rin ang atin din ang manggad, husto rin sarduhan ng Panian Pit. So kung wala ang gin-approve, kag may matabo digyan raman, kag may mapatay raman digyan, sana makatulog yung mga hindi pumasa na ito ng resolution na yan.
Para sa Coop Patrol, Randy Londres.